Diyan. Diyan. Ay, gabi picturean ko na ko, be. Diyan. Shake, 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 shake. Shake, shake, be. Shake, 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 shake. Clap, clap. Clap, clap, clap. <laughs> Mag-chair dance na siguro ni bata, ah. Hoy! Hoy! No, oh. Abi na ko og alas nuwebe pa kamuli. Nakalimot ko first batch, Marika. Na, ikot na ni dala na. Ah, pa ko kabali anay. Gana na ako. Abot thirty kilo. Yan! Yan! Uy! Pampunit. Ah, sige na lang na sila. Musulod na sila, oy.
Dereng dapita day, manguha na day ko og talong day kay ako aning law-uyon day nga dili ra ba nimo ang garden sa kuning iyaan, ako lang jud kugi kay manguha diri, murag ako ang tuwan. <laughs> Kinsay nakarelate na ko diri na kusog kay manguha og dili iyahang tuwad nala ka dira jud nabil mapapriso man siguro ka aning tungod lang sa talong. Hoy, ayaw gyud tawon. Human ako manguha og talong ani day, nanguha pud og kana bitawng layos nga okra day nga pwede na nimo itanom kay para pud mananom ta sa tuang tugkaran oy, kay dili kay magsige tag panguha ani dili nato tuwad, hala ka dira oy. May gani day kay kaning gardina day kay sa kuwang iyaan ra day kay kung sa lain pa ni day, hagbay ko gitirador diri day, hagbay ko ning hagpa diri sa ka tuno na to niyang tanom tanaw. Pero na ko panguha dira day, pero layos na lang na day ha. Shout out sa kung iyaan dira nga sa Tinita. Sorry jud kay ti kinahasngan jud imuhang okra dira te, mga layos na lang pud bitaw na akong gipangkuha te kay mananom ko sa akong tugkaran, lisod na wa tay tanom. Layo-layo biya po ning garden sa akong iyaan mga jay kay kato biya po ning unahan gamay sa kanal. Kung nakaanhi mo diri sa mga lugar day, mo tabok patag kanal usa ta makakuha og sudan, usa ta makakuha og utan. Unya day pag human ako panguha dito sa layos nga okra day, ning anhi na pud ko diri sa sili day, nanguha na pud ko ako aning paspasan kay basin unyag masakpan ta, patay ta diri sa tag-iya ba, mapusilan man kita. Pero joke ra na day oy, kana bitaw mga istorya mga dili maayo day, joke joke ra na nako day, kay naa man gud ang humablo sa Tinita taw na ni kauban namo kay nandalog sa iyahang mga manok og patog bibi day. Tanawa ra gud ang bayhana day, kugi kay manguha og kamunggay day. Murag nakatanom ba, murag mag nakatabang og tisok dira, ultimo paguna man gani, wala man gani, ultimo pagwag sa butan na wala man katabang dira inday Junabil, pahawa na dira oy, di na imong tinanom dira, ala ka dira oy. Wala pa jud na kontento day, nanguha pa gyud tanglad day, tanawa parte makaibot nya gamay ra pud atong kaon na day kay para laman pud na pahumot-humot sa utanon day kay walay lami og dili humot ang utanon ay murag ikaw ba, walay lami og di ka humot, hala ka. <laughs> Binuang ra ba ng istorya day, ayaw tinuod kay basta.